Nagmistulang dagat at ilog ang maraming lugar sa Metro Manila at iba pang lalawigan dahil sa malawak na pagbaha dulot po ng habagat at ng Bagyong Carina. Naging puspusan naman ang paghahatid ng tulong ng mga lokal na pamahalaan. Si Abby Malanday sa report.
Nalubog sa baha ang maraming lugar sa Metro Manila at kalapit na lalawigan dahil sa nagpapatuloy na epekto ng Bagyong Carina at habagat. Sa Rodriguez Rizal, nakunan pa ng video ang lalaking natangay ng malakas na agos ng tubig baha. Agad namang ipinaalam sa lokal na pamahalaan ang nangyari. Sa Montalban, Rizal, nailigtas ng ilang residente ang dalawang lalaking inanod ng baha at isang motorsiklo. Hindi naman nakaligtaang sagipin ang mga hayop na ito sa Maynila sa gitna ng masamang panahon. Lumutang naman ang isang sasakyan na ito sa Vito Cruz Taft Avenue sa Maynila nang hindi makayanan ang lalim ng baha. Sa Quezon City, napilitang lumusong sa baha ng isang delivery rider para maihatid ang kanyang food delivery. Habang ang 7-Eleven na ito sa Pedro Gil, Maynila ay pinasok na ng tubig baha kaya lumulusong na ang mga bumibiling customer. Samantala, sa kabila ng pagbaha, idinaan na lang ng ilang netizens sa katatawanan ng hirap na dinaranas dahil sa Bagyong Carina. Sa Santa Ana, Maynila, isang batang lalaki ang nagpaduyan-duyan sa nakalaylay na bakal habang baha ang kanyang ibaba.
May hito na.
Ilang hito naman ang nakapasok sa Court of Appeals ang nakuhanan ng video ng ilang netizens na nagpupumiglas pa. Sa Quezon City, tila nasa isang resort ang dalawang lalaking ito dahil sa pagsakay sa bangka at nagsasagwan pa. Habang ang isang lalaki naman na ito sa Quezon City, enjoy na enjoy sa pagsakay sa isang laruan habang nasa baha. Sa ngayon, iba't ibang tulong na ang ipinaabot ng lokal na pamahalaan sa kanilang mga nasasakupan. Sa Parañaque City, naghandog ng libreng sakay ang local LGU para sa mga stranded na commuters. Binuksan din ng ilang kilalang malls ang kanilang establishmento para sa mga nangangailangan ng pansamantalang matutuluyan, bunsod ng malakas na pag-ulan at pagbaha. Kabilang sa mga serbisyong alok ay ang libreng wifi, charging stations at pag-waive ng overnight parking charges. Naglabas din ng hotline numbers ang ilang ahensya ng pamahalaan na maaaring tawagan sa panahon ng emergency. Abby Malanday para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.